At dito rin matatagpuan ang Teacher's Park. Sa likod lamang ng Alcala People's Park ang Teacher's Park. May mga nagtitinda rin ng mga merienda dito at tuwing Miyerkules at Sabado, maaaring magtungo rito at mamili sa mga tsangge.
Ang Teacher's Park was built noong mga 1970s ito. It was built through the Association of the Alcala Teachers Club of Alcala District dito sa Alcala, Pangasinan, and through the teachers, sila din yung nagme-maintain dito sa Teacher's Park na sinasabi natin. So, it is being made through para gawan ng mga activities of the teachers such as fun run, mga activities ng jogging para sa mga teachers din.